Nyo. Bloated yung kambing. Tingnan nyo yung kambing natin, oh. Zoom mo yun, zoom. Zoom mo yung kambing. Zoom mo. Ayan, oh. Ito yung kambing, oh. Yung bulog. Bloated. Painumin natin ng soft drinks. Tingnan nyo, ah. Pakita ko, ah.
Inom ba yan?
Mag-iinat-inat yan, tingnan nyo. Hindi siya mapakali, oh. Yan yung palatandaan na may iniinda siya. Papainumin natin ng soft drinks.
Ay na po guys, pinapainom ni Papa ng soft drinks. Ah.
Okay.
<laughs> Pwede niya pa ako.
Okay. Ang lakas niya. Hindi natin siya mapainom ng maayos.
Ay!
Ayaw niya. Hirap painumin ng ano, soft drinks.
Ay.
Tatapon niya iba.
Black!